Uy, pag kinamot. Kinamot man ka ka.
Hello sa mga viewers nako nga lima ra ka buok diri sa YouTube ug sa Facebook. Huy, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So for today's video mga person, kay nakita ninyo kuyog nako akong pag-umangkon na si Jezreel. Kinamanghura na siya ni Noel. Ako na siyang gikuyog diri sa Dipolog, guys. Anyways, it's Sunday, April twenty-seven, twenty twenty-five. So niadto mig Dipolog, guys, kay ang purpose man gyud nako ani kay mopalit ra og diaper.
So manamig ko ani through, guys. Kuyog na ko ni Exerictos kay may lang ni dili ni ma kuan maigno diri sa syudad. Ano na niya akong gikuyog kay human naman si Nigel, sunod si Dudong na po. <laughs> Ako ra man buringan man kung ako ra isa mo lakaw. So naa mi diri maglakaw mi. Ganahan daw siya mag-inasal. So yung ganahan?
Inasal.
Inasal halo-halo.
Inasal.
Na inasal man jud diya ah. Iatay mapagastos pa man ko ani. So maglakaw mi diri sa Dipolog, guys. Ngi, pagnawong. Wa pa ka nag-ilis ah. Si Dudong gyud akong dalon ba? Diri. Tambok ta. Moadto sa mi sa Balyeser, guys, kay mopalit kog diaper ni Lola. Dayon ayha na lang mi dayon mangaon. Ana mi diri. Dili siya sa ina sa aw sa Jollibee, guys, kay humana daw siya kaon si ang mama dinha. Man didto na pud kuno siya sa inasal. Pilian pud.
So mamili gyud siya kay ako siyang gipa maghalo-halo na lang unta mi para maka-save ko no. Kay wala ay ma, wala ko'y salapi dayon pero ana man siya magbang inasal gyud mi tita. Nihapit pa diay mi diri sa Vallecer kay akong tuyo lagi ang diaper. Pag abot dito wala man po dito ang grand adult diaper. Oy, naglagot ko. Ang mamahalon may naa, so ninigawas mig balik ni padung na lang dayon mi didto sa Center Mall. Unya kay Center Mall, before Center Mall Mang Inasal man. So iya ang ang iya ang tuan nga magmang inasal, murag didto gyud ang amo ang padulngan ani, may gali gigutom pug ko. Ang maong-maong budget, ah, mao makuhaan na lang gyud. Mailag na pay mabilin si Lola ani. Hoy kuyawan. Kana bitaw mga unta og kanang naang kuan, mga fast food, murag luxury na gina namo kay talagsa ra gyud taon mi makakaon ana. So kanini siya First time pa daw niya ning kaon sa Mang Inasal, guys, so naluoy pug ko, no. Hasta tong ako ang permero gidala iyang magulang, first time pud to ni kaon og Mang Inasal, mao nang malipay ra pug ko makapakaon ko nila. So balag talag sa tagsara sa isa ka tuig, at least napakaon nako sila sa mga sa fast food kay dili mawala wala man tay kwarta, no, wa tay salapi. So sa una maghadlok ko mal mo sa una bitaw, no, na-realize nako kana ang mahadlok ko mosulod og Jollibee sa una kay di ko kabalo mo order din. Abi gyud nako sa una nga kanang Jollibee mga mahal kay ang pagkaon, guys. Pero ang akong na-realize nga sus Ginoo, naa ra man day burger unta nga maka-afford ra man pud unta tag burger di ay. Ignorante lang gyud kay mi sa una, sa kapobrehon na lang pud ba. Wala man gali na dato, pero at least karon makapalit na ko kung unsay kuan kay at least nakatrabaho na. Balag maumao ra ang sweldo, ta, pa, tamang budget lang gyud, balag ka utang-utang gyud tag tagaliog, at least mukaon tag panagsag lami, no. Lipay na kaignawong sa bata o excited na siya kay mukaon na siya. Ga-order pa gyud siya atong isa ka set, guys, nga burag katong kuan basta naa tanan. Ingko feeling nako dili gyud ni mahurit niya. Munang giorderan na lang nako siya P M nga kuan only rice, only Java rice. Ganahan man kog Java rice god. So nag Java rice ko dayon nag white mag white ra siya nga dili only kay di gyud gamay ra pud kaon din siya pod.
Nimo no. <laughs> Panghinaw na.
Agi ra gyud ni ka excited ni Jiprol.
Wala guba man na eh. Ayo diri lang. Ay makinamot man ka. Dali ara nimo giayo na nimo ginaw.
After pila ka minutes, giserve na ang amo ang order. Ay, so mao na akong order, guys. Pecho aw paa, dayon with Java rice, then nag nag chicken barbecue ko. Ganahan lagi ko sa bag-ong chicken barbecue barbecue diri sa Mang Inasal. Lami ilang kuan, ang ilang bag-ong ano, no.
Uy, pagkinamot.
Pero bag-o nila ni, pero lami ang timpla sa ilang chicken barbecue din humok pud kaayo.
Kinamot man ka ka.
So nangaon na mi ana, guys, no. Kana bitaw usahay ma-realize nako nga usahay magkaon bitaw tag lami. Murag feeling nako dili nato deserve nga kuan kay maghuna-huna pa ta sa ato ang kapamilya nga unsay ilang gikaon na maka maka experience po mog mga inana. Usahay kapila na gyud ko mag-inana nga kuan, murag ilimit pa nato atong self nga ku magtipid kaayo pero bisag lami ra ba gyud unta kaayo ikaon. Pero tipiron lang gyud kay daghan man gud tang gihuna-huna nga mga galastuon. So dili gyud ta pwede nga para lang gyud sa ato ang kaugalingon, no. Mao nang karon nalipay pud ko nga nadala nako ni akong pag-umangkon. Di dayon sunod pohon agkato na pong amo ang special child kay ako man gud na silang gipromisan nga pangka kung naay extra money Pang pa, ako na silang pagpakanon sa unsa ilang ganahan na fast food. So katong isa nakuyog nako sa dinha, mao po'y ako'y bakaon. Then karon naksiya mo'y nakuyog puhon-puhon og naa na po'y extra kato na pong isa. So ana ra gud ag ma kuan ra biya pud na sila. Ambot lang kay bisag maumao bitaw akong kwarta, akong kwarta ana one thousand. Mugana may gi-budget lang gyud nako nga igo mi makauli, then ipak makapalit kog diaper, dayon pang sud-an gamay, <laughs> dayon kanang naang de, so nikaon gyud mi. So bahalag wala na kwarta pagkaugma basta nakakaon mi og lami. So inana ra pud akong mindset usahay no nga og ganahan man gali ta mokaon ug unsay atong kan-on, mopalit na lang jud kung size kontras mag save save pa. Lahi-lahi man gud pud og kuan mindset ta, pero ako dis pero kung ako sa una dili wala man ta sige kakaon og inana, so mopalit lang pud ta kung unsay atoang gusto. Na-realize pud nako no bisag dili pobre ra gihapon mi pero naa ra gihapon ang naa ra gihapon mo'y makita ra pud nimo nga unsay gihatag sa Ginoo. Kay sa una lisod na kay ni kabuoton namo nang mangaon sa fast food. Kung dili lang gyud librehon sa mga paryente ug dili kuanon sa mga kuan, mga aunties or mga ig-agaw, dili gyud ko makakaon og mga fast food guys. Mao magpasalamat ra gyud bahalag pobre ra gihapon pero at least naa ra pod ang atong gina-pray sa una before gihatag ra pod. Mao nang niingon be grateful gyud taon ta always no kay bisag unsa ka gamay naa ra man jud blessing nga gihatag sa Lord. Og sila pa appreciate the little things. Hoy, little things. In English naman noon ko drama man ko ani. Mao di ay nanakayan mi ana guys, among saka ana isakay mi ni Dongkoy kay wala man mi driver, si Jubin tuwa man gud og Iloilo, gabakasyon pod siya. Hoy, sana all. So nag-decide ko nga moadtog syudad, manakay na lang mi. Wa man gali ko kabalo pila na plitihan kay naana jud ko anang magsakay-sakay ra ko anang gikag trabaho then pauli kuaon hatid sundo ra man ko. So wala na kay ko naka-commute. Mo nang ah, mo nga akong hunahuna dal-on na lang ako sa jeep roll nga dili imbis mag-save unta ko nga ma- malas pa tong ako ang maong kwarta, wala na lang kay excited pud taon ang bata nga kani kay gikuyog ko sa akong tita kaon na gyud ni didto sa Dipolog. So ang alang pod ma-disappoint unya siya nga inig-abot namo didto papalit ko palitan ra siya nako og kuan korneto. Sus intawon pod. Ga-video na lang pud ko ani mga people kay para akong i-upload sa YouTube lagi. Kinahanglan man gud ko mag-upload og YouTube aw video sa akong YouTube once a week kay dili man gud ko active na didto. Then sayang pud akong monetization didto ug mawala. So kinahanglan ko mag-premiere once a week, at least naaray updated ra siya balag sentimo ra ang kita didto.
Mao nang anak ko mula adto mi sa Dipolog ni Jiprol, mag mag-video na lang ko. So mao nang ga-video video ko na nagkaon mangaon day ta mga people. So ga-video na lang ko gamukbang, bahalag dili makita na akong pagkaon diha, no. Kay kana ang, ang akong gisiguro nga maka-consume ko og pila ka minutes nga video. Lami lagi kayo ila ang chicken barbecue sa Mang Inasal karon guys, oh. Plus Java rice, ganahan jud kog Java rice sa ilang pagkaon dinha, mao na akong favorite. Dayon plus chicken oil na dayon. Hinuon huna talagsa ra man ta makakaon og mga inana. Ug wala ko nanarbaho pera buyag, sus dili ko makakaon kung dili ko makakaon sa akong gusto nga paliton. Bahalag wala ko'y mag magbulad na ko the next day or maginamos na ko the next day, basta na ako'y ganahan kanon or paliton para sa mga basta pagkaon ako jud nang paliton. Akong palitan silang mama ug papa nga og kuan kana ang mga take outs or mga fast food food kay talagsa ra pud na sila makakaon. So bahalag the next day makasabot na na sila nga pagka next day wala na, nagbulad-bulad na lang mi isda-isda, pero kay once a once a day or once a week, once a month nakakaon naman pud sila lami.
Unsa imong gipangayo? Di ba? Sa ka rice pa? Tawga. <laughs> Nangayo mo siya sa ka rice kay wala siya moy rice.
Bilib ko ni Jisrael kay nangayo pa man jud siya extra rice. So bali naka two and half rice na na siya guys. So dili ra kay siya kansi, no. Akong excited nga puhon si Limuel kay katuto ang bata wala gyud to'y busganan. <laughs> So ako gyud to siyang pakan-on diri sa Mang Inasal taman so unsa jud iya ang gusto kay pila ka ka <laughs> rice iyang mahurot. Kay dili man to muundang og kaon og dili nimo paundangon. So puhon puhon is kayong lawas siya na pod akong madala. So ang ako ingnan, giingnan nako siya nga hutda na na imong halo. Ang ending di niya mahurot, so amo na lang gi-take out. Nagbayad na lang kog sudlanan para madala namo uli ang halo-halo kay di niya kaya kay busog na day kayo siya. Padung nami uli ani mga person, no, mga pila ka minutes mi didto taman siya nabusog ni uli na lang mi. Dayon nakapalit na pud ay mig diaper sa Center Mall. Da paghuman na mo palit og diaper ni Lola, naadto na dayon mi og parkingan. So mangita na pud mig habal-habal ani para among kasakyan pauli. Wala day ko kapliti ni Dungkoy ani no kay wala lagi koy kwarta ato. So pag uli pa nako da plitihan nako si Dungkoy. Nakakita na mi diri og kuan Ay, wala pa diay guys kay layo. Padung pa diay mi ani sa Center Mall, naunsa naman ko ani nagnaration, kapoy na bitaw narrate guys no. Pasensya na diay mo sa madungog ninyong mga gangis kay mga nine P M na diay ko nagnarrate ani niya. Daghan kaayong mga bakbak ug mga gangis diri sa palibot mga people. Murag klaro kay ninyo ang mga background. Dili ko ganahan mag voice over unta pero kinahanglan nako siya kay you know. Wala na ko naka-video didto sa mall mga people kay nanguli na dayon mi kay among tuyo mao ra gyud to. Nagpalit pud ay kog hotdog pangbalon, ham. So mao ra na among gipalit no. Nagpalit pud ay ko ana og kanang nukos para sa ila iyang mama ug papa panihapon nila.
Nami guys. Nauli nami
So nanguli na mi ana.
Pwede kami
Thank you guys for watching. See you in the next video. Hope you enjoy sa amo ang kuan first time kaon ni Jiprol sa Mang Inasal. Huy! Bye guys! See you in the next. Take care. Huy! May paganorn. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell. And also here in Facebook. Face, face, bye!